This is the avenues. You see, guys? You see the place, so very nice. Ayun si Rose. Nag-ano sa akin. Ay, igor aja ta masuri-suri ani sa uh, mall. Kay oh, mantay kapalit. Oo. Oh, this is the mall. Grand. Oh. Ayan, oh. Yan ang likod ni Rose. Ang sexy. Yan siya. Yan. Oh, dito sa Avenues. Kasi pag nandito yung mga amo namin, pag sila mamamasyal, hindi namin ito malibot. <laughs> Nandito namin malibot, kaya ito, malibot namin kasi wala kaming kalaban. Yan. Ito. Pang TikTok. Oh, di ba? Di ba nice?
Nagsulpon na ko.
Oh, di ba, boss? Tingnan mo, boss. Oh, this is the moment.
Ay, nag-video na ka.
Ano day? Eh, parang makita sa vlog. Stress na niya ta. Dito kami.
Hi guys.
<laughs> Hindi siya makaupo kasi na-slide. O kanya, naka-slide siya. Kapag makaupo ka dito, kailangan talaga naka ganon. O, eh, hindi siya nakaupo kasi naka-slide. Ay. Oh. O, di ba? Di ba fashionista siyang nawala? Oo. Ganyan lang. Oh, yan na si Rose. At ito yung suot ko. Kasi ang laki, kaya ko tinali na lang. Di ba? Ay, nako. Rose, picture ko sa imong picture, Rose.
Lain lagi ako cellphone. Dili hayag kayo.
Kaya naupo muna kami kasi pagod kami. Kaya ganito. Ito yung likod ng ano namin. Parang fountain siya. Kaya ito. Di ba guys, maganda? Maganda yung palibot nila.
Oh, tingnan niyo. Oh, di ba? Oh, di ba maganda? Oh, di ba? Ganito kaganda dito sa Avenues. Oh.
Picture na ko.
Oh. Oh, pa saan sa na time? Di ba ang, ang dami pa doon sa taas. Meron pa sa taas. Ah, marami pang views doon. Kaya pwede pa kami maglakad-lakad kami ni Ross. Ayan si Ross, ang babaeng <laughs> selfie. O, diba? Ano, pahinga kami, galing kami sa Malia. Pumunta kami doon sa Excuse me, masibog ba ang kuan ba?
Hi.
Masibog ang kanang.
Hi.
<laughs> Galing kami doon, nagpaano sa uh, ano na namin na rin registered. Eh, wala doon eh. Hindi nagbukas. Babalik na naman kami sa sunod na buwan. Ay, nako, I hate drugs. Shout out guys sa mga taga-Tagum, taga-Butuan, sa mga bagong kalodi, shout out. Hello guys, sa tanan. And sarap ng kinain namin kanina na bihon. Sarap talaga, grabe.
Picture na ko. Kanira ko cellphone no.
Ay, nako.
Hayag man yata ni.
Mm.
Ayaw lang napalungan kanira.
That is the information, information technology.
Hayag man.
Tapos papunta tayo doon sa kabila, Ros.
Uy, picture sa ako ba?
Oh, dito, Ros, oh.
Picture sa ako ba? Dari, cellphone na ko.
Aha, ah, sige. Pa five, five minutes na kasi. Hi.
Hi.
<laughs> Pupunta kami doon sa kabila na may bahay. Oh. Kaya yan. Magsabi ka, magsalita ka tungkol sa experience mo dito sa Avenues kasi hindi mo ma ito malibot ng pag nandyan yung amo mo. Sabihin mo.
Oo. Nice. Mora na.
Mm. Ay, naku, Prada.
Di ko kabalo istorya lagi.
Ayan yung ano nila, taas nila.
Ah.
Parang ceiling nila, ang ganda. Oh, di ba? Oh, Boucheron, Dolce Gabbana, Louis Vuitton. Oh, ang dami-dami, Prada, Dior. May Dior pa. Ang dami-dami, may Chanel. Ayun ang Chanel. Ay, nako. Okay. Hello, bye guys. Bye.